Oy, pag-usapan ho natin ha. Pag-usapan natin, ano ba ang tingin nyo sa mga nangyayari ngayon patungkol sa mga flood control projects? Alam mo, sa totoo lang, hindi lang flood control projects ang pag-uusapan din niya, ha? Dahil umamin mismo ha, si Bryce ha, ha, sa, Sen- sa Senate hearing na hindi <laughs> lang mga flood control projects ang questionable. Nandiyan yung mga building, ha, mga tulay, mga lalo na yung mga, mga kalye. At ngayon, yung bago ng uh, Department of Agriculture, yung patungkol dun sa uh, farm to uh, farm to market, hindi farm to pocket. Okay, nasa linya po natin ngayon ang presidente po and C E O of the Political Economical Elemental Researchers and Strategists or PEERS and uh, Professorial Lecturer, San Beda Graduate School of Law, isa pong batikan na political analyst, si Professor Edmund Tayao. Prof, magandang magandang araw po.
Magandang umaga.
Okay, Prof, um, inyo po bang na-monitor o kahit papaano napakinggan nyo po o pinanood yung pong uh, privilege speech ni, ano, ni uh, Senator Chiz Escudero kahapon sa Senado?
Kailangan pa bang i-monitor yan?
<laughs> Kalat na kalat na eh, Prof, eh, no?
Parang hindi. Oo, oh, hindi mo na kailangan i-monitor yan.
Ah. Uh,
Unang-una, parang wala nang credibility. Tsaka may, meron lang akong idadagdag doon sa sinabi mo kanina.
sige po.
Hindi naman hindi naman farm to par, hindi naman farm to market o farm to pocket.
Oo. Oo.
Farm to mansion.
Iyo. <laughs> Oh my God. Meron pa pala, ah.
Oo, eh, hindi ba't uh, hindi ba't meron kang uh, dating speaker ng uh, House of Representatives na nagpagawa, mismong anak pa niya ang nagbunyag na yung uh, farm to market road eh ginamit na farm to mansion road.
Mm. Oh my gosh.
Oh, so <laughs> oh, so uh, hindi na bago yung sinabi ni Bryce doon sa sinabi mo.
Kalungkot.
Ngayon, doon naman sa sinabi ni Chiz, eh alam mo parang may script na eh.
<laughs> Oo. Oo. Oo.
Uh, actually hindi parang, may script talaga, ano?
Oo, oo, oo.
At ito eh consistent sa narrative na gustong sundan nung mga gusto ng uh, uh, pumalit sa pwesto. Ayaw na nila magkaroon kasi ng halalan eh.
Hmm.
Gusto nila eh ano na lang, kukunin na lang, mapepuwersahin na lang yung uh, Malacanang.
Hala. Hala, baka bago ko lang narinig yan, na uh, Prof. Ah. So yung may mga may ako
Hindi, matagal na yan. Last year pa yan. September pa lang last year yan, plinano na nila. Kung natatandaan, kung natatandaan ninyo, sunod-sunod yan, no?
walang halalan. Oo.
Mula October, November hanggang uh, itong kasagsagan ng February, hindi ba't uh, nag-mobilize uh, na nga itong, uh, alam mo, sikat na sikat.
Hala.
Alam mo dito sa atin, pagka gusto mong yumaman, either maging drug lord ka, no, o kaya maging uh, religious ka, ano?
Oo. Oo. <laughs> Or
So itong religious group na ito na nag uh, uh, ang tawag dito, nag-uorganisa din, no?
<laughs> Oo. Oo.
Uh, actually, talagang organisado yung mga yan pag, pagdating sa politika, no?
Hmm.
Eh, sila din yung uh, nagplano nitong nakaraang September twenty-one at nung mga nakaraan pang mga uh, plano. Ang problema, hindi naman nila kasi nakumbinsi yung uh, mga uh, ang tawag dito, aktibo ngayon sa serbisyo.
Ah.
Ang, kaya ang ginagamit nila yung mga retiradong mga uh, general at sundalo na na-assign dati sa kanila sa Davao, ano, at uh, yan ang ginagamit nila para uh, mag-agitate, ano, at uh, magtawag ng mga tao na uh, kumbaga eh, i-duplicate yung mga yung dalawang EDSA na nangyari dati.
Oo. Oh. Yun. So walang masyadong nag-entertain kaya hindi masyadong umibabaw, Prof.
Wala wala talaga, kahit ang Simbahang Katolika nung nalaman yung ganong plano, eh nagpalabas na ng uh, uh, advice, no, na wag nang magdagdag pa doon sa uh, pagtitipon na ginawa noong September twenty-one.
Oo. Oo. Oo.
Ah, sunod-sunod yan eh kasi talagang uh, yun ang plano nila. Ngayon, uh, kailangan lang nating ipaalam sa mga uh, sa, sa taong bayan, no? Hindi ho natin ilililigtas yung mga nakaupo ngayon. Definitely kailangan may managot diyan.
Mm.
Pero hindi pwedeng ang sasabihin natin eh nangyari lang ang uh, uh, katiwalian nitong twenty twenty-two lang. <laughs> Medyo medyo kalokohan naman po 'yon, ano? In fact, yung mga malalaking mga kontraktor eh, eh, lumaki sila nung uh, mga nauna pang administrasyon, hindi lang nitong nakaraang administrasyon, ano?
Oo, oo. Oo. Kasi nakalatag.
Kaya yun ang kailangan.
Oo.
Yes, exactly.
Oo.
Systemic yan eh. Hindi na hindi tayo dapat kumakampi sa Marcos o kumakampi sa Duterte.
Hmm. Mm.
Ang kailangan nating tutukan itong uh, katotohanan na ito.
Ay, nako, napakalungkot. Okay, puntahan lang natin uh, yung uh, speech ulit ni ano ni uh, Senator Chiz. Ang sabi niya kahapon, Prof, pinag-aaway-away daw sila eh. <laughs> Ganon nyo ba nakikita? Meron daw outside force na ay, eh, siguro uh, aking uh, sabihin na si ang pinagbibintangan niya itong uh, si Congressman uh, Martin na pinag-aaway-away daw ang mga senador para daw walang mangyari. Your thoughts, uh, Professor? Eh, nawala si uh, si Prof. Nawala sa linya. Andiyan ba? Andiyan ba? Prof, are you there? Hello? Wala, wala. Ay, wala. Parang feeling ko nga nawala kasi nawala yung tsk, tsk, gumaganon, ganon, di ba? Oo. Pakitawagan mo nga ulit at uh, aking uh, itinatanong yung uh, patungkol dito kay uh, Speech ni ano ni uh, Senator Chiz Escudero at yung kanyang uh, masasabi, yung kanyang opinion na may outside force daw at uh, pinag-aaway. Uh, ganun, ganun ba talaga nangyayari? Gan- ganun ba talaga? Sa feeling nyo ba, mga kababayan, na sila'y pinag-aaway-away lang at para walang mangyari, parang parang uh, sila-sila mismo ang uh, maglalabasan ng mga ebidensya kuno, may mga kwentong ganire, or mamaya ng konti kumuha ng sarili mong uh, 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 witness, surprise, yung mga ganyan, ano? Oh, yan ho ang uh, si, laman ng, ano, meron, wala, wala. Okay, uh, Prof, nandyan po kayo?
Yeah, okay na.
Yon. Oo, yung uh, last question ko kanina, feeling mo ba, Prof, pinag-aaway-away daw sila sa loob?
Alright. Yeah. Yeah, oh. Alam mo, whether pinag-aaway-away o hindi, hindi na importante yun eh. Ang kailangan kong madinig sana sa, sa kanya, eh, bakit hindi, wala siyang, marami siyang sinabi sa pinag-aaway-away, pero wala siyang sinabi tungkol doon sa sinasabing uh, kumita siya sa flood control.
Mm-mm.
Oh, anong, anong sagot niya doon sa uh, mga sinabi, pati pahayag mismo ng kontraktor na kaibigan niya na nagsabi kung magkano na, naibigay sa kanya.
Nagbigay. Oo.
Kung, na, kung, kung meron siyang sinabi doon, eh baka sakaling paniwalaan ko pa yan.
Oo, oo.
Pangalawa, kung pinag-aaway-away man sila, eh hindi naman na siguro mga bata yung mga yan, ano? So papayag ka ba na pag-aaway-awayin kayo nang wala man lang uh, uh, katuturan, wala man lang rason kung bakit kayo pinag-aaway-away? Medyo hindi naman yata nakaka uh, uh, hindi naman yata kapani-paniwala at nakakatuwa yung ganyang uh, pahayag.
Kapani-paniwala.
Mm.
Oh, dahil ang uh, may may ang, ang ang sinabi pa niya dito, bakit ang mga iniimbestigahan ay mga senador lang, hindi daw yung kongresista? Wala daw pinatatawag.
<laughs> Actually, I don't think uh, nakaligtas na ang uh, mga miyembro ng uh, Kamara de Representante kasi nasa listahan naman yan eh.
Mm. Mm.
Actually, sila ang inuna ng Pangulo.
Mm.
Kung, kung natatandaan ninyo, eh unang-una sa listahan ng Pangulo ang mga miyembro ng Kamara.
Mm. Mm.
At yan, kung hindi ako nagkakamali, eh nakasabit na sa I C I. Alam mo, ang problema lang kasi dito sa I C I, hindi ko maintindihan.
Mm. Mm. Mm.
Hindi naman sila Korte Suprema.
Mm.
Bakit ayaw nilang uh, uh, i-televise, no? Ayaw nilang uh, uh, ipakita sa publiko ang proseso nila.
Mm.
Ano? Kaya uh, alam mo, whether you like it or not, mag-iisip ka din eh.
Mm.
No, pa- pare-pareho silang merong pinoprotektahan.
Ang sabi ho ng taga-I C I, ayaw daw ho nilang i, uh, i-live via stream o yung live sa online dahil ayaw daw nilang uh, ayaw daw nilang makulayan ng politika. Ah, <laughs> Prof.
<laughs> Bigla, natawa tuloy.
A- actually, eh, politika na yan eh.
<laughs> Oo. Oo, <laughs> sa bagay, totoo.
No? Ka- ka- kahit pa sabihin mo na ayaw nilang kulayan, may kulay na yan. Pangalawa, yung ayaw yung uh, yung uh, desisyon nila na hindi nila ilalive yan, eh all the more na nakukulayan ng politika. Eh kasi nakatago ka eh.
Mm-mm. Mm-mm.
Ano, eh hindi naman sila korte eh. No, eh sila ay uh, sa totoo lang, hindi ko nga alam kung uh, tama yung pangalang independent eh.
Mm-mm.
Ano?
Mm-mm.
So, kailangan natin tingnan mabuti yung proseso niyan kasi sa kanila nakasalalay ang uh, uh, pag uh, uh, tawag dito, pag-solve natin nitong problema na ito, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi kung kung, uh, kung uh, ang gagawin lang nila eh sarswela nga lang, sabi nga ni V P Inday, sarswela ito, ano?
Oo. Oo.
So, uh, kung kumbaga scripted. Eh kapag ka ganon, eh all the more walang mangyayari, no?
Mm-mm.
Kahit na sabihin pa natin na hindi ka hindi ka panipaniwala at hindi dapat pagtiwalaan ng mga Duterte, kasama na dito si V P Inday, eh may, may katotohanan doon sa sarswela, ano?
Mm-mm. Mm-mm.
So sa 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 kaduluduluhan nito, wala tayong uh, mapipili eh. Parang lahat sila dito talagang kailangan tanggalin eh.
Mm-mm. Ito ho, ano ho ang basa nyo rito? Itong uh, pagkaka-resign ni uh, Mayor Magalong at pagkaka-appoint ni General Azurin.
Ah, well, uh, alam naman na natin yung sinabi ni Mayor Magalong, ano?
Mm.
Uh, uh, at uh, tila unang-una eh ginagawan siya ng issue doon sa pagsama niya sa pag-iimbestiga kay Secretary Vince. Eh parang ang pinalalabas eh napapabayaan niya ang uh, kanyang pagiging alkalde sa Baguio.
Baguio. Oo.
Eh in-explain naman niya, sa totoo lang kahit naman wala ang mayor doon eh at hindi naman na uh, at meron ding oras ang uh, uh, ang tawag dito, ang mga meeting na ginagawa, oh, lalong-lalo na pati mga session sa sa Sangguniang Bayan, eh meron namang schedule yan, hindi naman yan araw-araw.
Mm. Mm.
O pangalawa, meron namang weekend at madalas weekend naman sila nag-iikot.
Tama. Mm.
So sa totoo lang, mas naniniwala ako doon sa sinasabi ni Mayor Magalong na uh, tila uh, nirerendahan siya eh. Ano? So uh, eh, eh, kung ikaw ang uh, kung ikaw ay politiko na talagang meron ka naman track record na hindi ka eh talagang hindi tama at hindi ka pa, hindi ka papayag doon sa ganong uh, uh, arrangement, na ganong system.
Mm-mm. Okay, Prof, siguro, this is gonna be my last question. Uh, sa palagay po ba ninyo, pagka isang pangkaraniwang Pilipino, tanungin po kayo, Prof, saan ho ito pupunta?
Sige.
Ano ho ang pwede naming asahan? May pwede ho ba kaming asahan, Prof?
Alam mo, kailangan talagang umasa tayo at para tayo ay uh, para tayo ay uh, talagang umasa, eh kailangan tutukan natin talaga ang ang, uh, ang nangyayari, no? Uh, sa uh, sa investigasyon. Kailangan meron ng makulong dito, kailangan ng meron ng maparusahan, no? Uh, dito sa uh, skandalong to, kasi wag nating kalimutan yung nangyari sa Napoles, ano, uh, at ang nakulong lang eh si Napoles lang.
Mm-mm. Mm-mm.
Wag nating kalimutan yung Pharmally. Palagi kong pinapaulit-ulit at pinapaalala yung Pharmally. Walang nangyari diyan sa Pharmally. Naglaho na lang na parang bula. O, yung uh, laptop uh, scandal, ano nangyari? Ang naikulong lang, undersecretary lang, no? Eh, eh, ikaw ba naniniwala ka na undersecretary lang ang uh, nagdesisyon ng lahat at nagpagalaw ng lahat ng kalokohang yan? So, dapat natuto na tayo doon sa mga naunang skandalong yan. At ang I C I at ang gobyernong ito, eh dapat uh, alam nila na ang tao eh talagang uh, nakatutok at naghihintay dito sa uh, magiging uh, uh, resulta nitong uh, nitong uh, uh, trabaho ng I C I.
Mm-mm.
Al- alam mo, ulitin ko, dapat ito ay matelevise. Kalokohan niyang sasabihin nilang makukulayan ng politika. <laughs> Eh talagang may politika yan, hindi mo maiiwasan yan eh. Hindi ko maintindihan kung saan ng anong anong klaseng logic ang uh, ginagamit nila. No, hindi naman sila korte. Ano? So, kailangan talagang tutukan yan. Ngayon, wag ho tayong paloloko sa mga uh, may sariling interes na ginagamit ito para sabihin na ah, kailangan mag-resign ang Pangulo, kailangan bumagsak itong gobyerno nito dahil sila ang corrupt. Actually, pare-pareho po silang corrupt. At uh, siguro categorically sasabihin ko na, eh maraming pinoprotektahan ang grupo ng nakaraang administrasyon. Kung ang papalit po ay si uh, V P Inday, eh baka lalo hong walang mangyari. Kaya dalawa lang ang solusyon dyan, hintayin natin mat- uh, matapos ang investigasyon na to, o kung ayaw nyo nang hintayin, eh pag-resignin nyo ng lahat yung mga nakaupong yan at magkaroon na lang tayo ng uh, uh, ang tawag dito, snap uh, election. No?
Mm-mm.
Siguro meron tayong caretaker government.
Ako. Okay. Prof, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo sa D W I Z po.
Salamat, salamat.
Ang batikang political analyst si uh, Professor Edmund Tayao.